Hello mga ka-tune-in! Kumusta na kayo? Hindi ba kayo naiinggit sa forma ko?
Wow!
Ng forma ng walang ginagawa. <laughs> Pero ako, sigurado ako kayo dyan, back to work na ang karamihan pagkatapos ng bakasyon. Na-miss nyo rin yung bakasyon eh. Pero ngayon, back to work na tayo. Parang ako lang, back to work. Iyon! <laughs> Alam niyo naman ako. Dito naman sa Singapore, para naman akong walang back to work. Lagi namang work, work, work eh. Pero hindi naman ako nagrereklamo. Gusto niyo bang samahan ako kung ano ginagawa ko dito araw-araw sa Singapore? Oo, samahan niyo ako. Ako saka yung pamilya ko. Halika. Halika. Pasensya na kayo, puro ito suot kong damit eh. <laughs> Shuttle. Saka lumalaki na yung tiyan ko. Eh, tara na.
Good morning sa inyo. Aba, pampagana muna tayo sa umaga.
Ito, hindi mo dapat makalimutan tuwing umaga.
King's Herbal Plus muna bago tayo mag-almusal. Yos aba?
Para ako endorser ng King's Herbal ah. Ayos ah. Sigurado, katulad ko rin kayo na tuwing umaga, yung bang parang hindi pwedeng mag-umpisa nang hindi nagkakape. Sarap ng kape, no? Magigising ka talaga. Pero total naman, meron akong in-import. May in-import ako mula sa Licab, Nueva Ecija, na isang babaeng magaling magluto, magaling mag-prito, magaling magsangag. Ayan. Come on down! Ayan. Ayun, oh. Grabe, pang mayaman to ah. Dapat mag-breakfast muna tayo bago tayo. May meeting. Teka, anong oras na ba? Abay, mag-aalas 9 na pala. May meeting tayo. Mabilisan lang to. Makakain muna. Sabayan mo na ako. Break time ba? Ay.
Inaya ko na rin si Helga na mag-agahan habang break time niya sa kanyang online class.
Halika. Ano, gusto mo? Gising muna ako. May pasok to kanina pa to eh. Ha?
O huwag kalimutan ha, magpasalamat muna tayo. Tara, chibuga na!
So, 9:10 na ng umaga eh. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Parte ng ating morning ang pakikipag-usap sa ating mga kasama doon sa Pilipinas. Ayan. Yung mga kasama natin sa KaTunying meeting, yung mga pagkumustahan sa update lang din sa mga nangyayari sa KaTunying. Alam niyo naman, eh, kakambal ko yun eh, si KaTunying. Eh.
Wow!
Kausapin na natin sila.
Kumustahan at kulitan muna.
Good morning po sa inyong lahat, mga mahal kong taga-subaybay.
Muli pong sumasa inyo ang inyong palatuntunan.
Wala po kayo sa TV.
Wala ba? Hindi rin so akala ko eh, parang live show.
O siya, serious mode na tayo sa meeting natin.
Gusto ko lang po
Okay. Good morning, ma'am. Good morning, bossing. Good morning, Miss Heidi. And good morning, team.
Ngayon eh, 10:45. Meron kaming appointment ni Achi Zoe kay Dr. Anselm Lee. So, parte to ng ating assignment ngayon. Uy, okay ka na?
Dalawang beses sa isang linggo itong regular na check-up ni Achi Zoe kay Dr. Anselm Lee. Ang tinatawag kong superhero doctor, hindi lang para kay Zoe, kundi para sa marami pang mga batang may sakit.
Hi, Zoe!
Tara, punta na tayo sa ospital. Habang nasa biyahe, quick huntahan muna with Uncle Grab Driver.
It's a nice car, huh? The weather is gloomy, huh? Yeah. We have typhoons here? No typhoons. You should envy us. In Philippines, we have 26 typhoons here. <laughs> Your race is like Malayan race. Yeah. Most of us look the same.
<laughs> Almost the same.
Almost the same, yeah. If you're handsome, I'm handsome.
O di ba? Nambola pa ako. Yun! Safe kaming nakarating sa ospital.
Bago kami makapasok sa ospital, kailangan namin ito, itong trace up. Pinaka-favorite na to eh. Nasaan ba yun? Ito, Mount Elizabeth.
Alam niyo ba mga ka-tune in, iring Trace Together app sa phone ang gamit namin dito sa Singapore para sa contact tracing. Hindi ka makakapasok sa kahit saang establishment pag wala nito. Bang klase, no? High-tech.
Yun. Dito kami sa clinic ni Dr. Anselm Lee. Yung tinatawag ko sa mga FB post ko na super doctor. Well, he really is, no? Alam nyo, dito sa clinic na to, makikita niyo yung wall niya, wall ng clinic. May mga pictures, may mga letters coming from a lot of children from all over. Ha? May galing sa Middle East, may galing dito sa Asia, may galing sa Europe, na napagaling ni Dr. Lee. Ginabayan kami ng Panginoon para makilala namin si Dr. Lee. Hindi naman namin siya kilala eh. Nakilala namin siya dito sa Singapore at siya ang kasangkapanin ng Diyos sa treatment kay Zoe. Masungit siya, no?
<laughs> Masungit in the sense na stricto siya. Hindi niya pinapabayaang ipinapaubaya lang kung kani-kanino yung kanyang pasyente. Super Doctor Anselm Lee. Ano message mo kay Dr. Lee?
Thank you, doctor, for helping me.
Ayun. Thank you, Doctor. Dr. Lee is like a father to Zoe. So you have two fathers now.
Okay. Baby ka.
Palagi pa rin akong napapabilib kay Zoe dahil sa tapang na ipinapakita niya sa bawat check-up. Ang galing mo, bilib ako sa iyo, anak. So ito sa mga freak, ha? Ngayon eh, 11:53 ng umaga. Tama-tama lang naman kasi medyo alanganin tayo nag-almusal kanina. Kaya ako na rin ang magluluto. Naalala nyo, no, isang araw nagpunta tayo sa palengke, doon sa Tekka Market. Ngayon naman, iluluto natin yung iba doon. Ang iluluto natin ngayon ay sinigang na baka. Bumili tayo ng baka noon eh, pero ang kagandahan, meron akong sponsor ng baka ngayon. Alam, pagka magsisigang tayo, ayan, may kamatis, may sibuyas, may bawang. Tanong niyo siguro, ba't may ganitong iiwain po ba natin to? Oo. Dahil tayo ay magsasangkot siya. Huwag natin pabayaang tayo lang ang sangkot, pati siya. Kaya sangkot siya. Okay. So, ito pa yung ibang ating mga sangkap. Pechay, labanos, okra, gabi. Ating ginawa yan kahit na tanghali pa lang, meron tayong gabi. Matapos kong hiwain yung mga sangkap na gulay, cooking time na. Aba, Gordon Ramsay, kabahan ka na. O tara, magsangkot siya.
Yan.
Yon!
Oh, kaya para ka lang magigisa sa madaling salita. Oh.
Sinunod ko na rin yung kamatis. Huwag kalimutan na yung patis, pampalasa.
Yun na, oh. Bango. Woo! Ah, sarap. Dito pala, busog na ako. Isasangkot na natin yung baka. Eh, kasi ito bida rito eh. Yun oh. Bango. Ay!
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Aso! Nadikit yung daliri. Ito yung tinatawag nating kata. Katangahan. Ilagay na natin yung mga gulay. Ang unahin natin ilagay na gulay, yung medyo matigas. Okay, yung gabi. Ayan po, ito yung mga fans ko. Pakita yung mga fans. So, lagay na natin yan. Kaya nga meron tinatawag na sinigang sa gabi eh. Yung gabi, pampalapot ng sabaw yan. Nagtataka naman ako, eh pwede naman magsigang sa kasirola. Ba't sa gabi pa nagsigang? Yung mga tao na yun.
Pagkatapos kong ilagay yung pampaasim, sunod ko nang inilagay yung mga natitirang gulay.
Yan. Yun, oh.
Hintayin kumulo at yawn, ready na ang ating sinigang na baka ala Tunying.
Break na tayo, oh.
Tikman nga natin.
Heaven feels like heaven. Ayos! Pwede na ako mag-asawa. Okay, napakasarap.
May maingay ha. Kaklase si Helga habang nagluluto ako. Nagkaklase. Kanina pa umaga-umaga yan. Sipag, no? Tapos ang ganda pa. Ang mukha ko. Diba? Matatapos na yan. Hanggang ano oras na?
1
Yan, o, tama-tama. 1 o'clock. Ready, ready na tayo kumain. Sakto lang pala yung pagluluto natin.
Okay, kain tayo. Tara, kain tayo. So, ito na yung ating masarap na pagkain.
Sarap nito.
Yun. Kakaalam. Gusto mo na sinigang, di ba? Sabi, ito si Ako. Galing pa sa Washington. Oh, Washington.
May kamukha to eh.
Sino kamukha mo?
Si Richie.
Si Richie the Horse.
Richie the Horsey. Dahil sa buhok.
Yan. Si Kaso.
Kailangan huwag nating malimutan manalangin mga ka-tune in bago kumain.
Okay, kain tayo.
Tikman natin, tikman.
Ang bait naman yung kain ni Helga. Parang magka-video na tayo.
Naka-video mo kasi.
<laughs>
<laughs> Woo, basher!
Tara, tara, kain tayo. Yan. Eto, nagpalit ako ng damit dahil sa magla-live ako ngayon, yung FB live natin. Alam niyo, walang oras yun eh. Kung kailan ko na maisipan. The time now is 3:57 in the afternoon. Naka-edit ako eh. <laughs> Okay, go live. Hello! Kumusta po kayo? Ngayong araw na ito ng Monday, may pasok tayo ngayon. Yon, ganun sana. Ano? Muli pong sumasa inyo ang inyong Katunying, Anthony Taberna po lamang, live mula dito sa Singapore. Ayan.
Sa pogi kong ito eh, lapitin din ng mga gwapo't magagandang viewers ang FB Live natin. Akalain niyo yun?
Napapansin ko dito sa ating pagla-live, ano, kung di sikat na artista na maganda tulad ni Ate V kahapon, nanonood sa atin, eh ngayon naman, eh, gwapong-gwapo na public servant na artista din naman, si Vice Governor Jolo, ang nakatutok sa atin. Ay, thank you so much, Vice Governor. Mabuhay po kayo at salamat po sa pag-subaybay niyo sa ating Facebook Live.
At syempre, shout out din sa mga nagpapadala ng stars. Salamat sa inyo ha.
Ni Vice Governor Jolo eh. Nagpadala na star. Eh, 1,000 kagad yung pinadala yung stars. Si Faye Salvador, Lansky Mags, ayan, thank you. Si Hurley Chebebico, thank you. Sa pagsubaybay nyo sa pinaka-boring na palatuntunan sa balat ng Facebook, ang palatuntunang mabagal. Ayan. Ito na yung ating susunod na trabaho.
Matapos yung FB Live ko, another live naman para sa aking 2x2 episode. Tara, tulungan niyo ako mag-set up.
O paano? Work mode uli ako ha?
Dos por dos.
Magandang hapon, bayan!
Ayan!
Ito po si Gerry Baja.
Ito po naman si Anthony Taberna.
Muli pong samahan sa inyo ang 2x2 sa araw na ito ng Friday!
Friday! Yuhu!
Yuhuu!
Pupunta tayo ngayon sa isang kapihan. Nagre-request si Zoe eh. Alam mo naman ako, utosan lang ako dito. Oo, tingnan niyo itong overpass na Singapore. Hindi ka matatakot maglakad. Ito to, kahit anong oras to, ano, liwanag. Tapos, malinis, malinis to. Pati yung mga bus stop nila, oh. Sarap maglakad ngayong oras, oh, malamig. Dito na tayo umorder ng kape kasi wala naman ako iba, walang Katunying dito eh. Tapos na trabaho, labas muna tayo para bumili ng request ng mga bagets. Naglalambing yung mga bata eh. Excuse me. Ayaw mo kong pansinin, alam niya wala akong pera. <laughs> I have one vanilla frap. Kaya pag-utusan lang. Hindi mo ako umiinom nito. Alam mo naman ako, Katunying lang iniinom ko. Yeah. Madalas pag nasa labas, nakikilala tayo ng marami nating kababayan. Eh, masisisi ko ba naman sila? O paata ito? Yung? Ay, hello po. Kumusta kayo?
Hello, hi.
Kumusta po? Ay.
Okay na ako.
Eh, gano'n, para tayo magsyota. Ay, nag-awak ka pa ng kamay. Itong kababayan natin nakakita ng pogi eh.
Hello, sir!
Kumusta kayo?
Uy, si sir baka magka-germs. Hi, sir! Sino kasama mo, sir?
Kumusta kayo?
Okay lang kami.
Hindi yung pamilya ko, di ba? Dito lang ako.
Ah, sir. Ah, okay. All the best, sir. Picture tayo, sir. Pwede ba tayo, sir, mag-selfie?
Mawawala ba ang selfie? Smile! At bago matapos yung araw, maikwento ko lang, nananalangin po kami kasama yung hindi lang yung pamilya ko, kundi buong angkan namin. Ginagawa po namin to tuwing alas 9 ng gabi mula pa nung nandun sa Maynila.
Hanga po kami sa katatagan ni Ate Zoe, yung katapangan niya na harapin yung kasalukuyang sitwasyon. Ito naman yung pangako ng Diyos, kapatid na Zoe. Kaya iingatan kita sa oras ng ligalig, pagsubok na darating o paparating sa buong daigdig upang subukin ang mga nabubuhay sa daigdig. Sige po, mananalangin na po tayo.
Maraming maraming salamat po Ama para sa isa na namang araw kasama ang aking buong pamilya.
Mga ka-tune in, napagod ba kayo? Ako eh, pagod na pagod. <laughs> Pero, ika nga eh, no regrets. Dahil sa, ito naman eh, ito na talaga ang buhay natin. I'm sure dun sa mga kababayan natin na nasa ibang bansa din, mas marami pang ginagawa kaysa sa akin o sa aking pamilya. Diba? Kaya mabuhay ang mga masisipag. Nagpapasalamat ako at ang aking pamilya sa ating Panginoong Diyos. Dahil yun lang, mabuhay ka sa araw-araw, magawa mo yung mga gusto mong gawin na nagpapasaya sa'yo, at siyempre, lagi niyong pinakikinggan yung panalangin naming pamilya, ng aming angkan para kay Zoe. Ay nako, wala tayong maibabayad dyan sa Panginoon Diyos. No, i-recharge muna ako. Tulog muna, ano? O, paano? Good night. Happy weekend. Woo! Kamaingay. Woo!
Shout out sa inyo mga ka-tune in. Thank you for watching!